Siya ng mga ganitong mga putol-putol na salita. <laughs> Kasi alam niya si Trillanes magaling magtahi ng ano, ng istorya. O kaya malamang sa malamang nung narinig niya to, feeling niya itong binitawang salita ni PRRD na to ay ano na, parang matibay na statement na ipinahamak niya yung sarili niya. Again, basahin niyo word per word. This bang tawag dito? Itong statement na to alone, putya, kahit ako hindi ko maiintindihan. Ang tawag niyan, wordplay, sabi ni Bright Naya, which is true. Wordplay, wala siyang sinabing tao. Wala nga siyang sinabi niya. Anong pinapatay niya? Drug lord? NPA? Rapist? Aso? Pusa? Ahas? Ano ba talaga? Wala eh. Walang laman. Ayan o, ang intelligence fund. Kama. Binili ko. Kama. Sabay pinapatay ko lahat. So ang interpretation niya, ang intelligence funds ay ginamit ko at pinapatay ko lahat. Yun ang interpretation niya. Eh kung titingnan mo to, word per word, sabi ko nga sa inyo, wala eh. Walang laman itong statement na to na pwede mong sabihin na inamin niya na na lahat ng mga namatay sa Davao siya. Inamin niya na na totoo nga yung DDS. May mga ganun na yan, sigurado na nabuo sa ulo niya. Oh, sige kayo. Oh, basahin niyo yan. Sabi ko nga sa inyo eh, yung statement ni PRRD na to, nasa taong <laughs> mag-i-interpret na yan. Kapag ka dilawang tae ang mag-i-interpret nito, pangit to. Pero kung mag-i-interpret nito, pro Duterte, katulad nyo, oh, may masama ba siyang sinabi dyan? Meron ba siyang inamin dyan? Sino specifically yung pinapatay niya? Yung mga kasama nyo. Kasama nyo na ano? O kasi pwede ka namang may kasamang masamang espiritu. O pwede ka namang may kasamang ano, aso, kaya ano, surot, ganyan, di ba? O ngayon, eto si Trillanes sa pagkatali-talino, feeling niya itong statement na ito, eh yun ang ibig sabihin. Sa'yo, yun ang ibig sabihin. Kasi galit ka sa kanya. Pero sa mga taong humahanga sa kanya, anong ibig sabihin niyan? Wala eh, walang definite eh, walang ano eh, walang, kumbaga wala siyang sinabi dito na sarado. Ang gulo-gulo na nga niyan, kahit paintindi mo kay PRRD yan, baka makalimutan niya na kung ano yung pinagsasabi niya dyan. Ikaw may nabuo kang istorya. O kaya nga, makasama niyo na ano, kung halimbawa man, ang ibig nila sabihin is yung mga NPA.
Oh, eh bakit NPA ang naisip mo? Eh, kalinaw dito, mga kasama ninyo, pinatigok ko. Bakit mo iisipin na NPA yung pinatigok niya? Ibig sabihin kasama nyo NPA? O hindi ba ibig sabihin kasama nyo mga terorista at mga rebelde? Hindi ba hindi nyo ina-associate yung sarili nyo dyan? Sabi nyo hindi kayo part niyan. Pero alam ni PRRD kung gaano kayo katanga. Kaya binitawan niya tong salita na to para mautot kayo. O, ang problema. <laughs> O, tsaka kahit paulit-ulitin mong basahin to. Wala siyang salitang tapos na binitawan dyan.
Kaya ayon kay Trillanes, kailangan ng International Criminal Court para mabigyang hustisya ang mga biktima.
Alam mo, Trillanes, ikaw nga hindi mo naintindihan to, yung ICC pa. Sabi ko sa inyo, <laughs> pinapaikot lang kayo ni PRRD. O pinalabas lang niya kayo sa mga lungga ninyo. Kita nyo, di ba? Naging relevant na naman kayo dahil sa kanya.
Kailangan ng ICC para i-pursue yung investigasyon at para mapanagot yung mga nasa likod nitong mga EJ case na nagdulot ng
O, paano mo nasabi? Paano mo nasabi according doon sa statement ni PRRD, may nakita ka ba doong EJ case? May nakita ka ba doon na si ano, may pinapatay ako war on drugs, meron bang ganun doon? Ano naman, di ba? Tsaka bakit ICC? Bakit hindi dito? Eh, yung mga korte dito ang may jurisdiction sa mga citizens ng Pilipino. Bakit kailangan ICC? Hindi naman tayo taga-Europe. Una sa lahat, hindi na nga tayo miyembro niyan. At kahit na miyembro tayo dati niyan, umalis na nga tayo. At saka, ayaw na nga ng presidente natin ngayon si PBBM makipag-cooperate sa kanila dahil nga political yung kanilang motibasyon. O tapos ayaw na rin ng DOJ. Ayaw ng Solgen. Ayaw ng Senado. O hindi ko alam, parang ayaw din naman yata ng Congress. Bakit ikaw gustong-gusto mo? Ikaw na lang magpunta ron.
pagpatay sa ating mga kababayan.
Libo-libong pagpatay. Ang pinag-uusapan ni PRRD dito, kung susundan ko lang yung sinasabi mo ang sinasabi ni PRRD dito is Davao. Davao lang. So are you saying na yung mga namatay sa EJK noong panahon niya ng presidente niya, eh pasok dito sa sinasabi niya, eh mayor pa siya eh. That was what? 2016 pa, atras, mayor eh. So yung libo-libong sinasabi mong mga namatay, hindi ba war on drugs yun ngayon nung panahon na presidente siya? Yun yung nireklamo nyo eh, yung si PRRD sa war on drugs noong 2016, nung presidente siya. Eh yung statement, sige, kung sabihin na natin na may sinabi inamin ni PRRD. Inamin ni PRRD nung ano, mayor pa siya eh. Eh kailan ba yung mayor pa siya? That was 2016 pa atras, yun yung mayor siya. O eh anong kinalaman ng ICC dun?
Yung unang-una sa lahat, ang inano ninyo, dinimanda nyo si PRRD sa ICC sa kaso ng EJK sa war on drugs. Ang gulo-gulo. Miski ko nagugulo eh, kasi kung tama ka naman eh, papanigan kita. Kaya lang ikaw rin nagugulo, inaantay mo lang kasi yung matanda magsalita ng mali. Oh, eh minsan kasi nasa nag-i-interpret yung pagkakamali eh. Tingnan mo, Trillanes ha. Oh, kung ang pinag-uusapan natin dito komunista at saka terorista, NPA for example. Kasi yun naman ang topic ng pinag-uusapan nila eh. So ginamit ko yung aking confidential fund. Talagang pinapatay ko lahat yan. Anong ibig sabihin nun? Na basta na lang kinuha ko sa bahay, pinatay ko? Hindi. Ginamit ko yung aking confidential funds para sa intel, mahanap yung mga kuta ng mga terorista na yan. Tapos, syempre, pag pinuntahan yan, makikipaglaban yan. Patayan talaga yan. So, mamamatay talaga sila dahil unang-una sa lahat, yung mga puwersa ng militar natin, eh, sanay sa labanan. Eh, yung mga nasa bundok, mga aktivista, mga taga-UP lang naman yan. So, hindi naman sanay talaga sa gera yan. So, magiging corned beef sila ngayon. No? For example, yun ang sinasabi mo na ginamit ni PRRD yung confidential funds niya para patayin yung mga terorista. Ay anong gagawin natin sa terorista? Bubuhayin natin. Tingnan nyo nangyari sa Al-Qaeda at saka sa Gaza. Eh alangan naman sumama sa inyo ng matiwasay yan. Siyempre makikipagbakbakan yan. O ngayon, napatay nila at naitaboy nila ng Davao. Kaya ang Davao ngayon malinis. So nagamit ng tama yung confidential funds o hindi? Nagamit ng tama kasi nga payapa ang Davao. Na natin ha, sinundan na natin yung logic niya. Sinundan na natin yung kanyang statement kasi itong problema, Trillanes. Nung narinig mo na pinapatay ko lahat ng mga kasama nyo, ang nasa isip mo kagad, extrajudicial killing, war on drugs. Yun ang nasa isip mo. Pero ang premise nga ng usapan nila dito is terorismo, NPA, komunista. Hindi ba kalaban ng gobyerno yan? Ano, bubuhayin ba natin yan o papatayin natin yan? Natural, pag binaril tayo niyan, babarilin natin yan. Eh, ilan taon nang nakikipagbarilan yung mga komunista sa mga sundalo natin? Ilan na namatay ng mga sundalo natin? So yun ang ibig sabihin, the reason why Davao is insurgency free or insurgent free ang Davao, it's because they use their intel funds correctly.
Ginamit talaga nila yan para protektahan yung kanilang syudad from terrorists, from Maoists, at sa mga aktivista. Basta wala na, tapos na ano, tapos na. Dismiss na kaso. Ay, paliwanag na natin eh. Dismiss na, okay na yun. O, ulitin natin sinabi niya, EJK yung sinabi niya eh.
Investigasyon at para mapanagot yung mga nasa likod nitong mga EJKs.
EJ case. Extrajudicial killing. Eh, kailan lang ba nauso yung EJK na yan? Di ba nauso lang naman yan nung war on drugs? Kasi ang sinasabi niyo state-sponsored killings, kaya nagkaroon ng extrajudicial killings. It's dahil nga kaya niyo sinabi na extrajudicial killings dahil nga merong binitawan na salita si PRRD na patayin niyo yung mga yan. Yung mga sumisira sa bayan ko at sumisira sa mga kabataan, papatayin ko kayo. Di ba sinabi niya?
Dulot ng libo-libong pagpatay sa ating mga kababayan.
Libo-libong pagpatay. Yun, di ba? Nangyari yun 2016 to 2022, yun yung bilang nyo, 3,000 mahigit, di ba? Nagsalita pa si Robredo sa international community. Kumuha ng audience sa international community. Sinabi na 3,000 plus yung extrajudicial killing. Pucha, pati pala yung binangungot kasama dun.
Dagdag pa ni Trillanes na ipadala na nila ang kopya ng nasabing programa sa ICC para gamiting ebidensya. Tinanggap naman daw ito ng ICC. Muling iginiit ni Trillanes na pwede pa ring imbestigahan ang mga nangyaring patayan sa Pilipinas habang signatory pa ang Pilipinas sa Rome
O kita mo, anong pinakikita sa balita? Drugs. So ibig sabihin, yung premise nung statement ni PRRD na yun is kanila France Castro. Tapos drugs ang pinakikita nyo. Ano to? Drug lord sila France Castro? Doon sa mga tagahanga ni Trillanes. Ang pinipilit po ni Trillanes ay extrajudicial killings. Nangyari po yan nung, sabi nila, nung panahon ng presidente pa si PRRD. Yung binitawang statement ni PRRD is nung mayor pa siya, kung saan niya ginamit yung kanyang confidential funds. This is according sa pagkaka-decipher ni Trillanes. Ha. Sinasabi niya na ginamit niya yung kanyang pondo para pumatay ng ano. Sabi niya, patayin yung mga kasama niyo. O, kung ang sinasabi niya doon sa kasama niyo, kung pinapatungkol niya yon sa Makabayan, so ang ibig sabihin niya, nako, mag-a-assume ako na yung mga teroristang NPA yan. Tama?
O kung teroristang NPA yun, eh bakit drugs yung pinapakita dyan? Kabalita na yan. So ano ba yun? Mga drug lords yung pinatay dun sa Davao nung mayor siya? Tapos sinasabi ni PRD na kasamahan nyo? Kasamahan nila France Castro na drug lord, ganun ba yun? Sa inyo eh, gusto nyong gumulo buhay nyo? Sundan nyo yung logic ng mga tanga. Oo, promise. Promise, talagang kukunot ang noo nyo. Kasi pipilitin mo silang abutin, pero talagang pang-alien yung kanilang ano eh. Kasi ang hirap pag naninira ka lang eh. Napakahirap kapag ang pinaghuhugutan mo eh emosyon at sama ng loob eh. When emotion is high, intelligence is low. Oo, kasimple-simple. Mayor, war on drugs. War on drugs, presidente na siya. Yung CIF sa Davao, mayor siya. Ang hirap.